Hello, hello, hello! Nagbabalik ang inyong Mami Kalubak. So for today's video guys, ayan, kung napapansin nyo, nagpipili pala ako ng isda. Ay no, nagdadaing pala ako ng isda na G G kasi sinamantala ko dahil mura ang G G ngayon. Dati umaabot ng two hundred to two hundred something ang kilo ngayon. Nakabili lang ako ng one thirty na labas pa. So minsan meron pa talagang isang daan nito. So dahil nag-crave ako na idadaing, tapos after natin idaing nito, Uh, ibabad lang natin siya sa suka, paminta, kalamansi, sa lahat-lahat ng gusto mong panimpla. So dalawang klase pala to, nagpaksiw din ako no, nagpaksiw ako. So ayan, nagpaksiw din ako ng G G kasi gustong-gusto ni Papang Bin ang paksiw na G G. So dati akala ko yung paksiw kasi sa Bisaya ang paksiw is saka yung lechon paksiw. So ito lang pala yung lechon paksiw na sinasabi niya. So after ko mahiwa ang ating uh, isdang G G, so ayan, titimpla na, na nga natin siya ng suka, patis, konting asin. So mas maganda pag patis kasi mas malasa talaga siya. So yan talaga yung panimpla ko pag nag, uh, babad ako kahit bangus. So paminta, kalamansi, then maraming tawag ito, uh, bawang. So para mas lasang-lasa talaga siya at kailangan durog na durog ang ating, uh, ating bawang. So ganyan lang po siya hanggang mababad lahat. Then hayaan natin mababad ng ilang oras bago natin siya lutuin. So yung iba nito binibilad talaga bagya, pero ako lutuin ko na siya na hindi naka, uh, bilad kasi minsan kasi pag na-over bilad talaga yung G G natin ng uh, ganito, uh, pangit na siya lutuin, parang makunat na. So babad mo lang siya ng mga ilang oras, lalasa na rin yan. So ayan na, yan, prituin na natin ang ating, uh, daing na G G. So first sarap nito. So hindi lang talaga napartneran ng gulay kasi walang gulay at tinamad na rin akong pumunta ng talipapa kasi nag-i-stock lang naman talaga ako sa bahay. So, uh, mapalapit na naman yung sahod, tsaka pa tayo mag-i-stock uli. So kung ano lang nandito sa bahay, yun lang yung niluto ko. So paksiw at saka yung pritong ano ang niluto ng inyong Mami Love. So ito, busy-busy na ang inyong Mami Love kasi mag-eleven na. So minsan kasi gising na si Papang Bin yan, eleven or eleven thirty kasi panggabi naman si Papang Bin. So ayan, kailangan bago sila gumising ay nakapag-prepare na po ako ng aming pang-lunch at nararamdaman ko na na maingay na po ang kwarto kaya niredy ko na po ang ating pinggan para Pagbaba nila ay ready to eat na. So, yan lang po talaga tungkulin ko pagising ko ng nine. Kape muna, then ano, o, di ba, pasayaw-sayaw pa yung mommy love nyo. O, di ba? So, ayan na po, gising na po. So, tuwing gumigising si Papa Bin, nagkikiss na talaga yan siya sa akin. So, syempre, dahil naka-record tayo, kiss tayo ulit, char. <laughs> Syempre, kagigising lang din ni Kuya Kip Kip kasi alas dos yung pasok niya. So, late na talaga sila natutulog at late na rin nagigising. So, ayan na po, ready to eat na po kami. So, yan po yung lunch namin kanina. So, may tokwa pala na favorite ng mga bata. Tinimplahan ko lang ng salt and pepper. Then, kinoat ko na lang siya sa harina. So, yan ang favorite nila. So, after nyan, pumunta kami sa hardware na bilihan ng mga baisin para magkanvas ng ating pang sahig at pangdingding doon sa ating rest house sa Morong. Char lang. So, ayan, dito po kami. Then, after nyan, dumaan na rin po ako ng Puregold para bumili ng mga pangunahin-pangunahin. Unong, kung anong kulang dito sa bahay. So, tingnan nyo guys, yung sukli ng isang libo ko ay forty-five lang. Iilang items lang nabili ko. So, grabe na talaga yung bilihin niyan. So, ganun pa man, no choice tayo kundi magtipid-tipid na lang. So, sana po may natutunan ka sa video na to. Hantod sa sunod!